Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay isusumada natin ang ating pong petsa para po ngayong June 14, 2025. At sa muli, sa mga subscribers po natin dyan, sa mga viewers natin, sa mga bago pa lamang po sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisa natin ang ating sumada. Dito tayo sa June. Ayan, 60 tayo dito. At 14 sa ating petsa, 25 sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po. Simplify muna natin sila. 0 plus 6 is 6, 1 plus 4 is 5, at 2 plus 5 is 7. Ganyan pa rin po sa bandang gitna. 6 plus 5 is 11, at 5 plus 7 is 12. Dito rin po sa bandang baba, 11 plus 12 is 23. Ito po yung unang numero natin, meron tayong 23. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yan kinukuha. Combine lang po natin sila. 6 plus 5 plus 7 is 18. Ayan mga idol, yan po yung kapares nating numero. Meron tayong 18. At pwede na rin po natin matayan yung kombinasyon na yan. 18, 23 or 23, 18. Ayan mga idol, at yan 2 digits din po sila, kaya susumada rin po natin yung dalawang numero natin dito. Pero bago yun, simplify lang po muna natin sila. Dito tayo sa 18, 1 plus 8, yan ay 9. 9 at sa 23, 2 plus 3 is 5. Ayan, meron tayong 9 at 5 na isusumada. Unahin po natin sumadang 9, kunin mo natin yung 18, sumada 18. 1 plus 8 is 9. Pwede rin yung 36, sumada 36, 3 plus 6 is 9. At 27, sumada 27. 2 plus 7 is 9. Ayan mga idol. At sa 5 naman, kukunin mo natin yung 23. Sumada 23, 2 plus 2 plus 3 is 5. At yung pwede rin yung 14, sumada 14, 1 plus 4 is 5. At 32, sumada 32, 3 plus 2 is 5. Ayan mga idol, yan po yung ating mga numerong nakuha na pwede natin pagpilian sa ating sumada para po ngayong June 14. Ayan, meron tayong 9, 18, 36, 27, 5, 23, 14, at 32. Ganun pa rin po, rumble lang po na ang mga numero natin yan. Pipili lang po tayo kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon ng mga numero na gusto po natin matayaan. At para naman po sa ating sample, kinuha natin yung 14, 14 at 14 at 27. Ayan mga idol. 14 and 27, 32 at 18, 32, 18, at 23 and 9. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin nakuha dito po sa ating sumada ngayon pong June 14. Meron tayong 14, 27, 32, 18, at 23, 9. Ayan, meron tayong tatlong kombinasyon din po dito at kung okay lang po sa inyo, nagustuhan po natin yung mga numero, mga kombinasyon natin nakuha, ayan, pwede rin po matayan yung mga yan. Pwede naman kaya makakuha po tayo dito sa mga naka-encircle po natin mga numero dito sa taas. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong June 14, 2025. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.